Good morning, mga idol, good morning. Dito na naman kami, mga idol, sa aming, ito yung trabaho namin, mga idol. Ayan, kita niyo yung building na yan, mga idol. Ito yung trabaho namin, mga idol. Magde-demolish kami ngayon ng building, mga idol. Ayan. Ayan yung building na yan, mga idol. Meron pa isa sa ano, meron pa doon sa kabila, sa likod. Ayan yung building, mga idol. Ayan ang aming titirahin ngayon. Dito kami na-assign ngayon, magdi-demolish. Kaso ang problema, mga idol, tabi ng highway. Ayan, mga idol, napakaraming sasakyan na dumadaan. Eh, hindi pa, ewan ko lang ano pang gagawin namin ngayon dito kasi hindi pa naka-ready.
Ako na bahala, Lodi.
Wala, eh, siya na bahala.
Bahala.
Wala. Siya daw bahala, mga idol. Pero kaming dalawa, kawawa. Ay, mga idol, pero hindi pa namin na anong gagawin, mga idol, kasi highway pala to, mga idol. First day namin dito ngayon. Kaso ayan, dito sa unahan may bus stop. Ayan o, bus stop. Bus stop diyan. Tapos ayan, napakaraming sasakyan. Tapos ito talagang nasa gilid ng highway. Kaya ewan ko ano diskarte nila dito ngayon. Basta kami, magtatrabaho kami kung ano yung papagawa nila. Kaya dito lang kami, mga idol, naghihintay. Hindi pa dumating ang aming big boss. Hintay pa namin, mga idol. Ayan, meron pa dito, mga idol, oh, sa kabila. Baka lang yung building to, mga idol. May dalawa to, mga idol. Ayun, nandun ba yung kulay puti na yan. Ayan, dalawang building to ang aming titirahin.